Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang House Bill nagbibigay ng maintenance allowance sa mga seniors. Alamin kung magkano, at kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Let's go! House Bill nagbibigay ng maintenance allowance sa mga matatandang Pinoy. Alamin kung magkano. Ang isang libong buwanang tulong sa pagpapanatili para sa mga senior citizen ay ma-institutionalize kung at kapag naging batas ang panukalang ito mula sa ACT-C I S Party List. Nasa nine point two milyong senior citizen o Filipino na may edad animnapu pataas ang naitala sa pinakahuling survey ng Philippine Statistics Authority, P S A, noong twenty twenty. Ang isang libong buwanang tulong sa pagpapanatili para sa mga senior citizen ay mai-institutionalize kung at kapag naging batas ang panukalang ito mula sa ACT-C I S Party List.
Pinangunahan ni House Deputy Majority Leader A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo ang paghahain ng House Bill, H B nine five six nine, na tinatawag na Providing Monthly Maintenance Medication Support Act for Senior Citizens.
Ang panukalang batas ay nagsisilbing tugon sa kritikal na isyu na kinakaharap ng lokal na populasyon ng matatanda, partikular na ang mga nakikitungo sa talamak o pangmatagalang kondisyong medikal. Sa pamamagitan ng pag-aalok ng buwanang stipend na isang libo para sa mga maintenance na gamot, ang panukalang batas na ito ay idinisenyo upang mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga senior citizen at mapagaan ang mga hadlang sa pananalapi na kanilang nararanasan, na ginagawang mas magagawa para sa kanila na ma-access ang mga gamot na kailangan nila. Kinikilala nito na ang pamamahala ng mga malalang sakit ay hindi dapat ikompromiso dahil sa mga limitasyon sa ekonomiya, paliwanag ng panukalang batas. Sinabi ni Tulfo na ang House Bill nine five six nine ay kinikilala ang pangunahing kahalagahan ng pag-iingat at pagpapahusay ng kalusugan at kapakanan ng mga nakatatanda sa ating lipunan. Nabanggit niya na ang isa sa mga pangunahing hamon na kinakaharap ng mga senior citizen, lalo na ang mga may patuloy na pangangailangang medikal, ay ang pinansyal na strain na nauugnay sa pagkuha ng mga mahalagang gamot. Ang mga malalang sakit ay kadalasang nangangailangan ng regular at magastos na paggamot, na nagpapataw ng malaking pasanin sa mga nakatatanda at kanilang mga pamilya. Kinikilala ng panukalang batas na ito ang pasanin at naglalayong pagaanin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal, sabi ni Tulfo. Ang panukalang batas ay isang manifestasyon ng pangako ng ating lipunan sa paggalang at pangangalaga sa ating mga senior citizen na nag-ambag sa pag-unlad at pag-unlad ng ating bansa sa loob ng maraming taon, kalusugan, dagdag niya. Nasa nine point two milyong senior citizen o Filipino na may edad animnapu pataas ang naitala sa pinakahuling survey ng Philippine Statistics Authority, P S A, noong twenty twenty.
Katuwang sa pag-akda ng panukala ay sina A C T-C I S Party List Representative Jocelyn Tulfo at Edvic Yap at dalawang District Solons Benguet Lone District Representative Eric Yap at Quezon City second District Representative Ralph Tulfo. At sana naibigan nyo ang aking video na tinatalakay dito ang House Bill na nagbibigay sa mga seniors na isang libong piso at sana maging batas na ito para tulong sa mga seniors sa kailangan nila sa pagkain at gamot. At muli, please subscribe, like and share, please hit notification bell for my new video update. Thank you.